Pala yung ano namin ginagawa ngayon sa sprinkler. Diyan lang nakasabit yung ano namin eh. Yung hanger namin din, no. Nagawa lang kami ng ano kasi hindi sentro sa ano, sa paralina yung paghahangiran. Ito ay ano sa sprinkler. Ito naman yung branch line niya. Ito anuhan ng sprinkler. Ito yung cross main niya. Ayan, oh. Ito yung cross main sa gitna. Ayan, oh. Lawak to eh. Haba ng mga hanger eh. Full thread. Ito yung ano namin ginagamit na scaffolding. Tatlong ano, tatlong scaffolding. Tatlong pares. Hanggang doon pa yun, no? Hindi pa kami nangalahati. Hirap kasi magano kasi mataas. Hirap maggalaw-galaw. Hanggang dyan lang tayo kasi maingay dito eh.